So ayan mga kumarites, ito pa nga ay yung mga nakaraang linggo pa. May oras kasi na tinatamad akong mag-vlog. Pagpasensyaan nyo na nga pala yung boses ko kasi naku, mukhang magkakatonsil tayo. 6 to 4 pa nga pala tayo nito mga kumarites at galing pa nga ako nitong panggabi. So yun, pagka-out ko nga wala pala kaming OT. Ayan, tulog pa yung dalawa. Dito nga pala sila sa sala natutulog. 4 na araw ata silang walang pasok nito kaya nandito si Mark sa bahay. Basta sabi ko sa kanya magpapaalam lagi sa kanyang mama para alam na naandito siya. Dumaan na nga rin kami ng bakery at bumili nga din ako ng dalawang buns para nga may almusal itong dalawang bata. Pa-emote-emote pa nga ako at pa-video-video dyan pero maya-maya lumagapak yung anak ko sa sahig. Naku po, nahulog. Sayang nga at hindi ko nakuhanan ng video kaya ayan, nilagyan ko na lang ng harang para hindi ulit mahulog. Itong pinagdikit nga na sofa ang kanilang hinihigaan. At habang tulog nga silang dalawa ay magluluto nga pala muna ako nitong kanilang almusal. Wala nga pala silang pasok niyan kaya okay lang kahit tanghaliin sila ng gising. Ayan, nakakita pa nga pala ako nitong corned beef na galing pala kay inay kaya ayan, nilagyan ko ng patatas. Ginasa ko lang tapos nilagyan ko ng kaunting sabaw para mamayang tanghali eh meron na nga silang ulam. Sabi ko nga ang almusal nila ay yung buns tapos ito yung ulam nila sa tanghali para hindi na nga ako gigising. Ayan, dito ko na nga sa lamesa inilagay dahil tutulog nga ako mga kumarites para mamaya eh meron silang kakainin. Ako kasi mga kumarites, inuuna ko talaga yung pagkain nila. Lalo na yung anak ko nung nandito pa lang eh ngayon dalawa na sila. Walang magugutom sa pamilyang ito, naku po. Kaya nung nalaman ko nga si Mark na hindi nga kumakain kaya awang-awa ako talaga sa batang to. Kaya sabi sa inyo, mas priority ko talaga ang pagkain. Yung luho ko naman eh pag may extra lang. So ayan, bago matulog magtitiklop muna ako ng damit at ayan, tingnan niyo yung kanyang mga sugat. 'Di ba? Tuyo na. Kita nyo naman, peklat na lang yung natira. Kung hindi pa natin nagamot, eh di sana hindi pa yan magaling ngayon. Pagpasensyahan nyo na nga pala yung mga video natin, putol-putol. Wala kasi ako sa wisyo mag-vlog. Ito nga pala eh, papasok na ulit ako nito mga kumarites. Wala kasing signal sa loob kaya nandito ako sa labas. Noong mga time nga na to eh hindi pa nga pinagbabawal na tumambay dito. Kachat ko nga pala yung anak ko nito kaya nandito ako sa labas. Wala kasi silang pasok. Sabi ko gumawa sila ng module. Sabi ko pag natapos nila yung module nila, ibibilhan ko sila ng ice cream. Kaya naman ayan, pupunta tayo sa 7-Eleven. Naku, kung hindi mo pa bibigyan ng premyo ay hindi gagawa eh. Sabi ko kasi sa kanilang dalawa, pag awas ko kinabukasan, titingnan ko yung mga ginawa nila. Hindi pwedeng walang gawang module at baka matawag na naman tayo ng teacher. Maigi naman at kahit papano ay sumusunod naman sa akin. So ayan mga kumarites, nandito na nga pala tayo sa 7-Eleven at titingin nga tayo ng ice cream. Syempre yung medyo mura lang, no? Syempre budget-budget din tayo pag may time. At ito nga, ito yung napili ko, yung dalawang maliit lang. Buti may selecta na cute size lang. Tingnan nyo naman ang cute. So ayan, ito na yung ating dadalhin sa kanila. Sana naman ay gumawa sila ng module nila. Pagpasensyahan nyo din kung limitado lang ang ipapakita ko sa inyo kay Mark. Syempre para sa akin eh, para na rin sa safety ng bata. Syempre hindi natin masasabi, content creator tayo. Syempre marami tayong kumarites din eh, ika-mutual friend pa ng stepfather niya. Kaya yan, for the block muna ang person. Syempre baka pag-initan ng bata, mamaya mapanood niya itong mga vlog ko at kung ano-anong pinagsasasabi ko din eh.
Ay kung pag-initan ng bata, di kasalanan ko pa. Pero syempre, wag na wag lang nilang sasaktan si Mark at naku, talaga namang may kalalagyan sila at naku po, child abuse yan kung sasaktan nila yung bata tapos bubugbugin pa nila. At dahil nandito siya sa akin, ako ang pangalawang ina niya at responsibilidad ko din siya dito sa bahay. Kaya kung anong pag-aasikaso ang ginagawa ko sa anak ko, ganun din yung ginagawa ko sa kanya. Para maranasan din naman niya kung paano talaga ang totoong aruga ng totoong isang magulang. At feeling ko naman, eh si Mark naman eh at home na at home na nga dito sa bahay. Sabi nga namin eh bahay niya na rin to. Ang sabi ko nga sa kanya, wag siyang mahihiya at kung may problema man siyang dinadala eh magsabi laang siya sa akin. At ayan, habang kumakain nga ako, eh chinecheck ko nga yung kanilang module kung gumawa nga ba talaga sila. At in fairness naman, eh gumawa naman sila, mga kumarites. At dahil nga kahit papano nabibigyan-bigyan ko nga din siya ng baon, sabi ko mag-ipon. Ang tanong pa nga sa akin ng bata, paano daw kung makaipon siya, ano daw kaya magandang bilhin? Alam niyo ba kung ano yung sinagot ko sa kanya? Sabi ko, yung bilhin mo, yung para sa sarili mo. Sabi ko kung ano yung bagay na gustong gusto niya na hindi niya makuha, yun yung bilhin niya. Sabi ko kasi dahil hindi ka naman nagkakapera at ngayon lang, para sa sarili mo muna ang unahin mo. Nakakatuwa naman dahil nakikinig din naman siya sa akin. Sabi ko nga, ipag-igihin lang ang pag-aaral para hindi nga siya mapahinto ulit. O siya, hanggang dito na lang muna. Bye!